Nasa instrumental intensity 8 ang lindol kahapong alas 4:14 ng hapon sa Sarangani, ngunit ibinaba ng PHIVOLCS sa magnitude 6.8. At narito ang kuha sa isang mall sa GenSan. Sa post naman ni Kim Tampipi Talima ay inabutan sila ng malakas na lindol sa loob ng G-Mall. Ang tahimik sanang kasal nina Jack at Karen sa Glan, Sarangani Province ay ginulantang din ng lindol.
Jesus! OMG!
Nang humupa ang lindol, nagkagulo naman ang mga tao sa GenSan, nagtakbuhan silang lahat dahil may nagpakalat na chismis na magkakaroon daw ng tsunami.
Unsay na?
Tatlo ang nasawi nating kababayan sa malakas na lindol kahapon. Ang mag-asawang Danny at Jane Ginong na nadaganan ng pader sa Barangay San Isidro, GenSan, at si Winifreda Flores na nagtatrabaho naman sa isang salon sa SM GenSan nang mahulugan ito ng debris sa loob ng mall.
Suga ato oy.
Kapag may lindol, maging alerto po tayo at huwag magpanik.